Ah, gihapo ko. <laughs> Wait lang. Okay. So, by the way, uh, gusto ko lang i-emphasize to kasi most of the time, we solopreneur, we always pretend. What I'm trying to say is this, no? Tayong mga solopreneur, we don't have to pretend. Tayong mga solopreneur, we don't have to pretend. Kaya nga tayo naging negosyante kasi we have our own terms. We want to own our uh, decisions. Gusto natin gawin kung ano yung gusto natin. Then in the end of the day, sa mga ganun, ganun, ganun lang, mahihiya kang gawin. Kung gusto mo talaga yan, hindi mo gawin. Kasi bakit? We are afraid na ma-criticize tayo. Di ba? Damn that. Yeah. <laughs> Gina-garbage ko yan, man. Kasi bakit? Personally, ako, ito yung paningin ko at pananaw ko. Pag naging negosyante ka, huwag mong ikahiya kung sino ka. Totoo yun. Di ba? Hindi natin kailangan na maging super professional, di ba? Pero ganun talaga. Tapos parang napaka-desente, na parang napaka-formal, na napaka... Parang yung dating is napaka-brightness, <laughs> napakatalino natin. Na we're in reality, I'll tell you, we're not that. Hindi tayo yun. Di ba? Para sa akin yung mga solopreneur, yung mga negosyante, yung mga entrepreneur, yun yung mga tao na ide- idealistic. Na sobrang madali tayo nakaka-capture ng mga idea, di ba? So, ah, uh, huwag tayong mahiya kung ano tayo. Huwag tayong magpaka-pretend kung hindi tayo yun. Di ba? Kasi in the end of the day, in the end of the day, kilala natin yung mga sarili-sarili natin. One time, siguro itong gaganon-ganon ako, ginanon-ganon ko, shake, shake, shake ko pa, <laughs> ganon. Then, pagtatawanan ako, then, ano ngayon? Di ba?
If you did something na gusto mong gawin, kasi gusto mong gawin, masaya kang gawin, gawin mo. Di ba? Kasi bakit? Nangyayari, hindi tayo nabubuhay sa pananaw ng ibang tao. Negosyante tayo. Negosyante ka. Di ba? Kasi yung mga tao na nakakakilala talaga sa'yo, alam nila kung sino ka at ano ka. You know my man, tayo mga negosyante, sobrang lalim na. Ang sabi nila kung ikaw, kinakausap mo yung sarili mo, nagsasalita ka na ikaw lang mag-isa, I think hindi kabaliwan yun. Kasi ganun ako eh, ginagawa ko yun eh. Ito yung idea, itong gawin ko, ito sasabihin ko. Pag ganito, pag ganyan, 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 ganyan. Then there comes a time na someone test, sinusubukan ka. Pero, pag nakilala ka nila, hindi naman nila kaya yung lalim mo. So, kung hindi nila kaya, wag na. Di ba? So, just be you. Di ba? Kung, kung, kung ako to, ako to. Gawin ko kung anong gusto ko. Di ba? Kung ikaw yan, Raymond. Kung ikaw yan, <laughs> Jade. Kung ikaw yan, Marie. Kung ikaw yan, ah... Uh, so, kung, kung, kung ikaw yan, just be you. Kasi tatanggapin ka ng mga taong kilala ka. Kung ano ka at sino ka. You don't have to pretend to be someone else. Hindi mo kailangan gawin yun. Ano pa't naging negosyante ka kung you live with their own terms? Nabubuhay ka sa kung anong sasabihin ng ibang tao. Huwag ganun. Somehow, sometimes, maging seryoso ka. Pero not all the time. Kasi mababaliw ka pag negosyante ka, tapos yung perception mo, pananaw mo, ganun pa rin. Kahit doon na sa mga ka-close mo, ganun ka pa rin. I don't think it's healthy. Then, siguro, I will end this by saying, just be you. Kasi negosyante tayo, matibay tayo. Kung gusto nila, kung nagpapaka, papaka Michael Jackson ka dyan, okay, <laughs> ganun-ganun ka dyan, at pagtataka, pagtatawanan ka nila, ay ano ngayon, matibay ka. Kaya mo sila. That's all and that's it. Maraming maraming salamat. Goodbye.